Sa nakaraang episode natin ay natapos tayo sa pagkaubos ng mga alagad ni Captain Black, na tanging ang matanda na lamang ang natirang buhay. Na siya ngang ikinagalit nito sa ating bida. Sa ating pagpapatuloy naman, sa dalawang lubo na nasa kanyang harap ay hindi makapaniwala si Captain Black, bakit may dalawang Star Soul General Lubu? Di naman nagtagal ay sinugod na ng matandang bayabas ang ating bida, at mayabang pa na sumisigaw ng hahatiin sa maraming piraso si Yun Xiang. Si Yun Xiang naman ay mahigpit na hinawakan ang kanyang armas habang papasugod ang galit na galit na matandang bayabas. At sa di inaasahan ni Captain Black ay mabilis pa sa alas 10 na mawawalan ng dalawang braso ang gamit nitong makina, at kasunod ay nagpagulong-gulong ito dahil sa kawalan ng balanse. Maya-maya sa pagkawala ng dalawa nitong braso ay natatakot na ang matanda dahil sa nawalan na din siya ng kakayahang makalaban pa. Nang makalapit ang dalawa kay Captain Black, ay itinutok ni Yun Xiang ang weapon nito sa liig ng bayabas. At sabay sinabi naman ni Yun Xiang na nagbalat kayo sila bilang miyembro ng Secret Service sa Chando Kingdom, at nakuha ang karaniwang mga general ng Star Soul, ng mga guard. Magsabi ka ng totoo, ano ang gusto ninyong gawin ng mga taga-Miren Kingdom? At nang marinig naman ni Umbrella ang mga sinabi ni Yun Xiang, ay nabigla ito at tinanong ang ating bida ano, Mirim, nagpapanggap ba sila na mula sa Chando Kingdom? Sa tanong niyang iyon ay tila ba nililibak ng ating bida itong si Umbrella. Sinabihan niya ito ng hoy. Hindi mo talaga akalain na ang mga hamak na ito ay mga tauhan ng Secret Service. Sa tanong naman ni Yun Xiang na iyon ay di na nakapagsalita pa si Umbrella. At bumaling sa ibang direksyon na mababakas sa pagmumukha nito ang pagkapahiya. At narinig din ng matandang bayabas ang mga sinabi ni Yun Xiang, kaya naman lalo na itong nagngitngit sa galit. At tinanong ang ating bida, hoy, ikaw, paano mo nalaman? Sabay binawi niya ang kanyang tanong at sinabi kalimutan mo na, hahaha, di bale na lang. Dahil mapupunta ka sa impyerno kasama ko. Matapos naman magsalita ni Captain Black, ay bigla napansin ni Umbrella ang planong pangbabayabas ng matanda, sinabi ni Umbrella hindi maganda. Sinusunog niya ang soul power niya. Maari siyang sumabog. Subalit tiningnan lamang ni Yun Xiang ang ginagawa ni Captain Black. At sinabi niya kay Umbrella, na huwag kang mag-alala paglalaroan ko lang ang ganitong self-destruction. Kaya naman nagulat si Umbrella. At tinanong niya si Yun Xiang ano, paano mo mapipigilan ang pagsira sa sarili na may parehong frequency ng resonance soul? Kaya naman bago pa tuluyang sumabog ang bayabas ay, inunahan na ng ating bida na wasakin ang hangal na ito. Na mababakas sa reaksyon ng pagmumukha ng ating bida, ay tila ba walang planong buhayin ito, at nang tuluyan nang tumama ang suntok ni Yun Xiang ay halos humiwalay na ang kaluluwa ng Star General na kasalukuyang kaalab ni Captain Black.
At ayan na nga, naging pulbos na ang walang brasong Star General ni Captain Itim. Sa taas ng tinalsikan ng matanda, nang bumagsak ito ay halos lumubog ito sa lupang binagsakan niya. Si Yun Xiang naman sa taas ng pinakawalang enerhiya ng ating bida kaya naman agaran siyang nag-Star Solution, nang mawala naman ang alikabok na bumalot sa kinaroroonan ni Captain Black, ay makikita ang kaawa-awang sinapit ng matandang maliit. Bagamat malakas ang tinanggap niyang atake sa ating bida ay himala pa ring nakaligtas ang matanda. Grabe ang kunat talaga ng ugat ng bayabas na ito. At habang sikal-sikal si Captain Black ni Yun Xiang ay napansin ito. Ang pangalawang kaliwang posterior alveolar ng ngipin ay nagtatago ng isang lubhang nakakalason para sa pagsira sa sarili. Kung tama ang hula ko, subordinate ka talaga ni Yuangs, tama ba? At nang marinig niya ang pangalang General Yuangs, ay laking gulat niya at sinabi niya kay Yun Xiang. Ikaw, paano mo nalaman si General Yuang? At bakit mo siya kilala? Si Umbrella naman ay nagulat din nang maalala niya si General Yuang. Ayon dito, maaaring ang mersenaryong hari ang nag-utos ng 330,000 Taihi Remnants. Ito ang host ng Star Soul General, Taihi Sword Saint Yuang. Sinabi naman ni Yun Xiang, ang host ng Star Soul General, ang Sword Saint from the Sunken Island Nation of Taihi. Ayon sa nalaman ko mula sa aking nakaraang buhay, pinangunahan niya ang mga labi ng Taihi na sumali sa Milun Army bilang isang mersenaryo. Sa susunod na ilang taon, naging aktibo siya sa larangan ng digmaan ng pagsalakay sa Chando Kingdom. Sa aking huling buhay, sumali ako sa Xuanjia Guard at nakipaglaban sa kanya ng ilang beses sa larangan ng digmaan. Ngunit sa aking hindi kumpletong kaluluwa sa aking nakaraang buhay, labis na malayo ang lakas namin upang sa kanya ay makalaban. Sa pag-iisip ng mga nakaraang pangyayari, ang sword mark na iniwan ni Yuang sa kanang mata ko ay nagsimulang sumakit ng bahagya. Na siyang pinagtaka ni Umbrella kung ano ba ang sinasabi ng ating bida. Subalit tugon lang ni Yun Xiang ay, nothing. Maya-maya naman nang naalala ni Yun Xiang ang nakalubog na bayabas. Inutusan niya si Umbrella, sinabi niya na ipaubaya ko ang lalaking ito sa iyo, ibalik siya sa Teyon at pahirapan, nang dahil sa sinabi niyang iyon nainis ito at sinabi kay Yun Xiang na sino ka. Hindi lamang makikita sa pamamagitan ng maselang gawain ng Milun Kingdom, ngunit kilala mo rin ang Teyon. Ano ang iyong intensyon? Sinagot naman ni Yun Xiang ang mga tanong nito. Teyon ay isang lihim na organisasyon na pumipigil sa digmaang sibil ng sangkatauhan. Huwag kang mag-alala, hindi ako kaaway, ni kaaway ng Teyon.
Habang hawak nito ang kamay ni Umbrella na may patalim. At hinatak niya ito ng bahagya at sinabing sa isang kahulugan, ang aking mga layunin ay pareho sa iyo. At dagdag pa niya na, magkaisa ang lahat ng puwersa ng tao laban sa tunay na kalaban. Matapos niyang sabihin iyon, ay natamimi ang magagaliting si Umbrella, at kasunod ay kinuha na ni Yun Siang ang hawak nitong armas, sabay inilabas ang storage charms, na naglalaman ng tinuhog na strawberry barbecue. Matapos nito ay sinabi niya kay Umbrella, ang pangalan ko ay Song Yun Siang, at nang makita ni Umbrella ang hawak nitong strawberry di na ito nagsalita, dahil alam naman ng ating bida na ito ay isa sa gustong-gusto ni Umbrella dahil nga ang ating bida ay galing sa future. Sana all bina balikan. Matapos naman maibigay ng ating bida ang strawberry ay pabulong niyang sinabi. Humihingi ako ng paumanhin Umbrella, sa ilang mga bagay, sasabihin ko din sa iyo ang lahat sa tamang oras. Si Umbrella naman ay litong-lito na paano niya nalaman na gusto ko ang pagkain na ito. Habang namumula ang mga mukha nito. Habang papalayo si Yun Siang, nasabi ni Umbrella na ang lalaki na ito ay isang hindi kapani-paniwalang tao, labis talaga akong nagtataka. Ang ating bida naman na si Yun Siang ay nakarating na sa kanyang pupuntahan kung saan ang kinaroroonan ng mga bayabas na kanilang napatay, isa-isa niyang ninanakawan ang mga ito. Grabe ang ating bida nang galing sa mayamang pamilya subalit walang pera, habang ang Umbrella ay nagtataka dahil ang storage charms na binigay ni Yun Siang ay naglalaman pa pala ng strawberry barbecue. At ang ating bida naman ay galit na galit na dahil wala siyang napala sa pagkuha ng mga storage charms ng mga bayabas. Napagtanto niya ang mga ito pala ay mahirap pa sa daga, subalit masigasig pa rin siyang naghahanap nagbabaka sakaling baka maka-jackpot. Habang binubulatlat niya ang mga walang buhay na bayabas, ay sinigawan siya ni Umbrella at tinanong kung ano ang ginagawa mo sa mga tao na iyan, bakit ninanakawan mo sila. At napahawak na lang ito sa ulo sa pagkadismaya, sabay sinabing pasensya na akala ko siya ay mabait. Hindi ko inaasahan na naghahanap lang siya ng pagnakawan para sa kaginhawaan. Maya-maya nang nakita ni Yun Siang na tila ba ay nagtataka na si Umbrella sa ginagawa niya, sinabihan niya ito ng hoy, nag-iisip ka ba ng isang bagay na bastos? Subalit tinalikuran siya nito matapos sabihin che, ikaw ay isang taong hapit na hapit sa pera. Matapos naman ang mga sinabi ni Umbrella na iyon, ay tinawag siya ng ating bida habang matagumpay niyang nakuha ang storage charms ng mga bayabas, at sinabi niya kay Umbrella na bata ka pa, hindi maintindihan ang mga paghihirap ng lipunan. Sayang ito kung iiwan. Alam mo ba, ano ang dalawang pinakamahalagang salita upang lumakad sa mundo? Tanong nito kay Umbrella. Tugon naman ni Umbrella, bakit? Ano ito? Na mayabang na sumagot ang ating bida na. Siyempre madali lang ang sagot dyan, ito ay mayaman. Subalit di naman siya naunawaan ni Umbrella, okay sige, ganito una sa lahat, ang paglalakbay sa mundo.
Kailangan mong magkaroon ng pera upang maging isang bayani ng hindi humihiling ng anumang kapalit. Pangalawa, upang mapagbuti ang cultivation. Ang tinaguriang batas ng mag-asawang yaman. Una, ang ranggo ng yaman, kung walang pera ay hindi sapat upang madagdagan ang realm ng mabilis, hangga't mayroon kang pera. Maaari kang magkaroon ng 100 paraan upang mapabuti ang realm ng mabilis. Sa dami at haba ng sinabi ni Yun Xiang ay tila ba sumang-ayon na sa kanya si Umbrella. Maya-maya pa may mga sinabi na naman ang ating bida. Sinabi niya na mula sa pinakamaliit na individual hanggang sa pinakamalaking bansa. Sapat na mga mapagkukunan at interes, maaaring lumikha ng lahat ng mga uri ng hindi pagkakaunawaan. At maaaring malutas lahat ng hindi pagkakaunawaan. Walang pare-pareho na kaaway, pare-pareho lamang na interes. Hangga't makakagawa ako ng sapat na kita, kahit na ang nakaranas na kaaway. Mayroong mga paraan upang gawin silang gumana para sa akin. Si Umbrella naman hanggang sa kasalukuyan ay di pa din nagsasalita, kahit sa dami ng sinabi ng ating bida, dahil sa tila ba ay hinihingian siya ng tugon ni Yun Xiang. Nagsalita na siya at sinabing, parang may katuturan, kahit na hindi ko maintindihan kung ano ang sinasabi mo. Napasigaw naman si Yun Xiang, sinabi niya kay Umbrella na, hoy, ano yung sagot mo, wala ka man lang pagsisikap o kahit interes. Maya-maya pa matapos sa pag-uusap nila na iyon, ay biglang dumilim ang kalangitan, at patuloy lamang ito sa pagbabago, na ipinagtaka ni Yun Xiang. Nasabi naman ni Umbrella na, bakit biglang dumilim ang langit? Naisip naman ni Yun Xiang na ito ba ay bitik? Paano imposible? Ang mga halimaw ay lalabas ng maaga. Mas maaga sa nakaraang buhay ko. Nabaling naman ang atensyon ni Umbrella sa matandang bayabas na hanggang sa ngayon ay di makagalaw. Tinanong niya ito. Kayo ba ang gumawa nito? Sa tanong na iyon ni Umbrella kay Captain Black ay napalingon ito, ano? Sila ba? Tanong nito. Ang matanda naman ay tumawa lamang na animoy isang demonyo, sa tanong na iyon ni Umbrella. Maya-maya nga ay nagsalita ito at sinabing, tila na ang mga kasamahan ng unang koponan ay naging matagumpay, sabay tumawa muli. Si Yun Xiang naman ay tinanong si Umbrella, may alam ka ba sa Teyon? Subalit sa tanong niya na iyon ay nanahimik lamang si Umbrella na tila ba natatakot na magsalita. Sa ginawang niyang pananahimik ay sumigaw na si Yun Xiang, at sinabing pakiusap, Umbrella, sabihin sa akin. Dahil sa pakiusap na iyon ni Yun Xiang ay nagsalita na si Umbrella. Sinabi niya na, okay, tingnan kung makakatulong ito, para sa ginawa mong tulong sa akin kanina.
Ayon sa intelligence ng Taiyuan na ang Milun Kingdom ay tila natagpuan ang teknolohiya upang artificial na pukawin ang mga bitik sa huling lihim na Realms Exploration. Nilalayon nilang gamitin ang teknolohiyang ito sa militar. Sa oras na ito ako ay dumating dito upang siyasatin ang bagay na ito. Ngunit hindi ko inaasahan na mahuli sa kanilang ambush. Matapos marinig ni Yun Xiang ang mga iyon, ay bigla nagdilim ang pagmumukha nito dahil sa labis na galit sa matandang bayabas. Sinabi ni ng ating bida na, ang lahat ng ito ay kagagawa ng ghost ng Milun Kingdom, walang katuturan. Nagsalita naman ang bayabas na huli na lahat. Lahat kayo ay mamamatay, at lahat kayo ay dapat mamatay. Matapos naman magsalita ng matanda ay di na nakapagpigil ang ating bida, sinugod na niya ito at sinakal. Sa puwersang pinakakawala ng ating bida, ay kapansin-pansin ang animoy kidlat na bumalot sa braso nito. Ang bayabas naman nagawa pang magsalita, sinabi niya, anong ginagawa mo sakin, bitawan mo ako. Ngunit di naman siya pinansin pa ni Yun Xiang, pinagpatuloy lamang niya ang kanyang ginagawa. Nang di na kinaya pa ni Umbrella ang ginagawa ni Yun Xiang, pinatigil na niya ito. At sinabing Song Yun Xiang, ang kanyang soul veins ay ganap na nasira sa iyo, iwan mo na iyan, wala na iyang halaga. Matapos magsalita ni Umbrella ay pinitik na niya ang bayabas na tumalsik sa harapan ni Umbrella, at nagsalita si Yun Xiang na huwag kang mag-alala, hindi pa ito mamatay. Kasunod nito at pinakain niya dito ang isang soul power pill. Matapos siya sa matanda ay may nais siyang ibigay kay Umbrella. Bago nito sinabi ni Yun Xiang kay Umbrella na ito ay isang pasasalamat na regalo para sa impormasyong iyong isiniwalat sa akin, tanggapin mo itong elixir, gamitin mo ito. Habang iniaabot ang storage charms na naglalaman ng elixir, sinabi niya kay Umbrella na babalik ako sa Yuanding City ngayon, sasama ka ba sa akin? Ngunit sinabi ni Umbrella na, paumanhin, babalik ako sa sangay ng Teyon sa Namju. Hindi ko nais na i-save ang lungsod ng Yuanding, mayroon akong mas mahalagang mga gawain, sinabi naman ni Yun Xiang na. Hindi na kailangan sabihin ito, naiintindihan ko, kunin mo ang matandang bayabas na magnanakaw ng aso. Kasunod nito ay tinawag ni Yun Xiang ang Star Master System. Maaari bang gamitin ang Star General Beast Red Flame Fire Horse ng Lubu? Ngunit ayon sa system pagproseso, kayang pilitin na ma-invoke, kinakailangan ang pagkonsumo ng lakas ng kaluluwa, dahil sa sinabi ng system ay kumain siya tatlo ng Soul Power Pill. Kaya't agaran siyang nag-consume ng tatlong Soul Pills. Subalit lingid sa kaalaman ni Yun Xiang napansin ni Umbrella ang kanayang ginawa na labis nitong ikinagulat, nabulong sa isip ni Umbrella na yan ay Isang 3-star soul power consumption pill na nagkakahalaga ng 50,000 Chando coins. Tatlo talaga na sabay-sabay niya kinain. Matapos na mabatid ni Yun Xiang na sapat na ang kanyang soul power. Lumayo ang nating bida sa di naman kalayuan kung asan si Umbrella at sinimulan na niyang mag-construct. Makaraan ng ilang sandali ay napansin ni Umbrella ang animoy radiation na gumuguhit sa kalangitan. Dahil matagumpay pala na ang ating bida na construct ang Beast Red Flame Fire Dragon Horse. O kung tawagin ito ay tinatawag na Star Color Red Fire Dragon Horse. Nang nakita ni Umbrella ang Flame Dragon Horse na kasalukuyang gamit ni Yun Xiang habang nakaalab ito sa Star Soul General Lubu. Nasabi niya na iyon ang bituin na hayop na maa-unlock lamang ng langit, ang pulang apoy na nagagalit na Dragon Horse. Hindi ko pa nagagawa magamit ang Flame Dragon na yan. Subalit bakit kaya niya? Paano ito nangyari? Tama ba? Jiwo Academy, Zui C. According sa Taiyuans, ang legendary Atar Soul General, Zui C, ay may kakayahang mag-transform sa ibang Star Soul General. Ang lalaking ito kaya ang host ng Star Soul General na si Zui C. Maya-maya pa bago pa tuluyang makaalis ang ating bida ay tinawag niya ito na Neil Ingon. Naman siya ni Yun Xiang, sinabi ni Umbrella na ang layunin ng Milun sa pagkakataong ito, nauugnay sa Zuo Si. Mag-ingat ka. Nagpasalamat naman sa kanya ang ating bida, bago tuluyang umalis. At nang naiwan na si Umbrella, nasabi niya na ang Chando Kingdom, kailan pa lumitaw ang isang misteryosong malakas na lalaki dito. Ang hinihinalang host ng Star Soul General na si Zuo Si ay lumitaw. Maaaring masira nito ang balanse ng kapangyarihan sa tatlong bansa, maging isang bagong flashpoint ng digmaan. Kailangan kong iulat ang intelligence na ito sa organisasyon sa lalong madaling panahon. Ayon naman kay Yun Xiang habang patuloy na naglalakbay. Ang Miran Kingdom ang nag-udyok ng crack upang sakupin ang Zuo Si Soul Jade. Hindi nakapagtataka, sa dati kong buhay, naalala ko yon after the Beast Tide of Academy, nawala ang Zuo Si Soul Jade. Ang crack ay lumitaw ng mas maaga kaysa sa inaasahan ko dahil ba sa akin. Ang pagbabago-bago ng kapangyarihan ng kaluluwa na dulot ng aking puling Zuo Si Soul Jade, ngayong araw ay tila naalarma sila. O dahil ba ako ay namagitan sa kanilang pag-ambush kay Umbrella, dahilan upang kumilos sila ng maaga.
Hindi bale na, dahil ang aking mga aksyon ay maaaring magbago ng kasaysayan, pagkatapos ay kailangan kong iligtas ang